Pinabi ni Iloilo First Representative Janet Garina na nakakapangit daw ang pagiinom ng alaka. Si Benji Dorango sa detalye. Rise and shine, Benji! Inilatag ang basong plastik, sinundan ng pulutan at yelo. Nilabas na ang pulang kabayo. Happy na ang tropa. Sa kainitan ng araw, lalam na ng lalamunang tubog sa uhaw. Dito sa Payatas A, Quezon City, tinakilala ko ang tropang manlalasing. Yun o! Gusto! <laughs> Gusto! Okay po, okay po, po. Sige, sige, salamat, salamat. Sila sina Cedric, Alfie, Andrew at JP. Ang minimum nila ngayong araw, isang case lang naman. Pero pag nasarapan, ba? bahala na si Batman. Naku po. Tsak magagalit sa amin si Representative Janet Garin ng 1st District ng Iloilo. Siya kasi nagsabi ng pag-inom ng alak, nakakapangit. Pero bago sumipa ang kabayo, nagtanong na muna ako. Gusto ko malaman, ba, ano ba dahilan bakit kayo umiinom? Mga paglibang-libang. Pag may problema, broken eh. Kung wala naman daw pulutan, tawanan na na ayos na para makalimot sa problema. Sabayan pa ng kantahan, solved na. Mamaya magagalit na naman si misis kapag ako'y umuwi. Meron na naman da please sa aking tenya. Yari na naman, ang alam niya bumabiyahi ako doon sa taas. <laughs> ang tropa kasi, mga tricycle driver sa payatas. Ang ganitong libangan, diversion lang. Huwag lang daw maapektuhan ng kanilang <clears throat> kagapuhan. Pag inom daw ng alak, ay nakakapangit. Naniniwala ba kayo Ron? Hindi naman, pero meron ako nakikita kahit hindi nagiinom, pangit. <laughs> <laughs> hindi ako naniniwala sa nakakapangit. Kasi sabi na ng kasawa ko sa akin, pag umuwi akong lasing, Pogi mo na, sinito ka ngayon <laughs> Pero tulad ni JP, naniniwala rin si Alfi True to life daw kasi ito sa kanya. Oo, oh, naniwala ako nung pumangit ako nung nagulpi ako ng asawa ko. Umuwi ako, lasing na lasing ako. Sa akto, may dumating pampulutan. pulutan. Kaya ang usapang laseng, mukhang hanggang mamaya pa. Tapang. Pero idinaan man namin sa tawanan ng isyo na aming pinag-uusapan, malalim din ang hugot ni Garin sa kanyang naiisip na batas. Gusto kasi ng mambabatas na mailigtas sa sakit ang mga hataw sa inuman, lalot atay ang unang punterian ng sakit na ito. Meron din takot, syempre. hindi natin may kasi alak ah, yan. Alam naman daw nila ito, kaya kung kayang tumanggi, tatanggi. Talagang ano lang, occasionally. Kaya pagkasama ko sila, araw-araw parang may okasyon. <laughs> pagkasama ko, kaya di rin ako makahindi. Bagong tropa lang nila pero ramdam ko ang pagtanggap nila. Hindi na namin masabi kung pumangit ba kami. Ang alam lang namin, mas tumatag ang samahan ng barkada. Iwas lang gulo, punuin ng tawanan at kantahan. May raraos din ng hamon sa buhay ng may kasiyahan. Sinasabi niyong nakakapangit ang pagiinom, bakit ka naman nagagalit? Kung ganun... Benji Durango, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.